Dami.
Itaktak mo na, loves.
Ang bigat! Ah! Ah, hindi ko siya kaya. Hindi, kunin muna natin to.
Dami oh. Yan na yung ipon namin, guys, kasi hinuhulog namin lahat dyan yung ano, yung mga sinasahod namin ng isang buong taon, ano.
Ang dami oh. Mm. Oo, dito lahat.
Ayan.
Ay, guys, ang dami. Ano, ang dami! Di pala natin naipon.
Di ko rin alam eh.
Oo.
Akala ko konti lang naipon natin.
Kaya nga, akala ko nga rin. Ang dami.
Akala ko eh, ano lang.
Ito na, guys.
Kasi isang buong taon namin hinulugan yan, guys.
Ah, yun na. Oo, dami.
Dami. Nasa magkano kaya yan?
Dami. Guys, ito na yung ano, ipon namin ng isang taon. Yan, bubuksan na namin siya ngayon.
Yan, bale bubuksan na namin alikansya namin.
Mm.
Isang taon namin hinulugan yan, no?
Mm. Kasi simula kami sa twenty twenty.
twenty twenty, ano?
Ay, suma, alam mo naman, nauso yung mga ipon challenge. Ayan.
Ipon challenge. Saka yung mga sahod namin, eh, dyan na namin lahat sinuot, to.
O, nilalagay namin. Mm.
Dyan na namin hinulog lahat.
Kaya,
So, ayun. Bale, bubuksan na namin siya kasi naka, ano na, no?
mm. Mm. Dahil isang taon na siya, guys, ayan, bubuksan na namin siya.
Isang taon na, oh.
Tignan natin kung magkano laman niya.
Nasa magkano kaya yan?
Baka isang milyon.
Mabigat ba? Isang milyon, twenty twenty, isang milyon.
Oh, bigat oh. <laughs> Alam mo, bigat oh.
Mabigat ba?
Ang hirap buhatin.
Sige, ayun. Bale, bubuksan na namin siya, guys.
Yan.
Tapos, bibilangin na namin yung laman kasi meron kaming ano eh.
Mm.
Meron kaming goal ni Trisha na, ayan, katulad na, nakaipon kami ngayon.
Oo.
So, bubuksan na namin siya, guys, para makita na rin natin kung magkano naipon namin.
Nakaipon kami ngayon. Yan. Tingnan natin kung magkano naipon natin ng isang taon. Ayan.
So, ayun, guys. Tara, buksan na natin.
Tara, buksan na natin. Saan nga ba yung ano ko? Ay, dito, dito.
Nandiyan natin sa ilalim.
Ito na, ayun.
So, guys, no, napakalaki nitong aming alikansya, oh.
Ayan. Bubuksan na natin siya. Parang ang tigas, ano? Paano kaya ito bubuksan?
Paano?
Dito. Pag ano na lang, ano?
Paano?
Excited na ako, guys!
<laughs> Magkano kayo lamanan?
Ayun. Madali lang pala. Yan. Kano kaya ito?
Ayan na.
Ay!
Basta magkano kaya laman ng loves?
Kano kaya itong ating ipon?
Dami-dami rin yan kasi lahat ng sahod natin, hinulog natin dyan.
Oo.
Lahat ng mga pumapasok sa atin, nandyan. Kinita natin, saka yung mga sukli-sukli, mga barya-barya, ayan, hinulog na natin dyan, ano.
Oo, yung mga sobra natin. Yan.
Ayan. So, yun guys, ayan na.
Ayan, guys. Yan, guys. Excited na ba kayo?
Ayan na.
Hala.
Nasa magkano kaya yan, loves?
Ang dami, oh. Hala.
Ala, dami.
Dami nating ipon. Ang dami, oh. Dami.
Itaktak mo na, loves.
Ang bigat. Ah! Ah, hindi ko siya kaya. Hindi, kunin muna natin to.
Dami, oh. Yan na yung ipon namin, guys, kasi hinuhulog namin lahat dyan yung ano, yung mga sinasahod namin ng isang buong taon, ano.
Ang dami, oh. Mm. Oo, dito lahat.
Ayan.
Ay, guys, ang dami. Ano, ang dami. Di pala natin naipon.
Di ko rin alam eh.
Oo.
Akala ko konti lang naipon natin.
Kaya nga, akala ko nga rin. Ang dami.
Akala ko eh, ano lang.
Ito na, guys.
Kasi isang buong taon namin hinulugan yan, guys.
Ah, yun na. Oo, dami.
Dami. Nasa magkano kaya yan?
Ito pa, ang dami pa pala. Ay, meron pa.
So yun guys, nasa magkano kaya yan? Ang dami pala.
Ang dami, oh. Ayan, oh. Ang dami.
So ayun. Ang dami pala natin bibilangin, loves.
Ang dami natin bibilangin.
E di matutuloy nga yung ating plano, ano?
Ay, meron pa.
E di tuloy na nga yung plano natin.
Ayun, oh. Wala na.
So yun, isang taon namin, pero nga ka. Isang taon namin to hinulugan guys.
Ang dami, oh.
So, tapos ito yung naipon namin sa loob ng isang taon, no?
Grabe, ang dami, oh.
Yan, tapos yung nasa ilalim pa.
Hmm. Ayan pa sa ilalim, oh.
So yun, buti na decide pala tayong buksan na ano.
Oh, dami natin twenty twenty, oh.
Eh, mga twenty twenty kasi, halimbawa, merong twenty kami nakuha sa mga sukli-sukli.
Mm. Mm-mm. Oo, yung mga ganitong twenty.
Dinadiretso na namin sa Alikansya.
Mm.
Tapos, pag yung mga withdraw namin na ano, yung mga sahod namin, ayan, dinadiretso na namin itong mga thousands.
Magkano kaya to? Ang dami, oh.
Kasi nagsimula lang tayo, love, sa twenty twenty lang, ano.
Oo, twenty twenty lang. Tapos, eh, pagka mayroon tayong extra, yan, nilalagay namin.
Itong twenty lang.
Ang dami, oh.
So yun, nagbago kasi kami, dapat ito lang kasi mga buong twenty ipunin namin. Tapos, nag-decide kami na kada sahod, yung mga one thousand na sobra sa sahod namin, saka yung mga naipon namin, eh, ihuhulog na rin namin.
Mm-mm. Uh, yung mga, oh, sobra namin, ihulog namin dito.
So yun guys, bale, bibilangin lang namin to.
Mm-mm.
Nasa magkano kaya to? Na dami, no?
Isang taon to guys, ha? Isang taon namin ipon to.
Nasa magkano kaya yan, loves?
Oo. Tingnan natin kung magkano.
So yun guys, bibilangin lang namin kung gaano kadami to.
Mali mo, isang milyon nga to, Mac.
<laughs> Sana ano. So yun guys, bibilangin lang namin guys.
Oo. Dami, oh. Bilangin lang namin to guys. Tapos update namin kayo.
Dami guys, oh.
Grabe, dami, oh. Ano, labs, ha?
Magkano yan?
fifty.
fifty rin to.
Okay. Bilangin ko lang to.
So guys, ito yung ano naipon namin, no. Sa loob lang to ng isang taon guys. Ayun naipon namin. Kasi nung una, ito lang iniipon namin yung twenty twenty. Tapos nilalagay agad namin ito sa Alikansya. Tapos nagbago isip namin, ninuhulog na namin yung mga buo. Kasi kada sahod namin, naguhulog na kami ng one thousand, one hundred, ganun. Basta kung magkano yung sumobra sa nakakatulala, loves. Nasa magkano kaya yan? Nasa magkano kaya yan, loves?
fifty uli.
fifty ulit. Ilagay mo na dyan. Dyan, dito, dito.
Ito na ilagay. Kasi may natira pang ano.
Ilan?
four.
Apat.
Mm-mm.
Grabe guys.
Grabe, ang dami, no?
Nakakatulala, loves. Hindi ko alam yung sasabihin ko.
Nakakatulala bilangin. <laughs> Ang dami.
Akala ko nasa ano lang ipon natin.
Grabe mo, ang dami, no?
Ah, nasa kulang-kulang forty, fifty lang ganun.
Mm-hmm. Ano yan guys, ha? Isang taon namin inipon yan. Bale, nagsimula kami ano, bago mag-November.
Ayun, bago mag-November na isang taon na na.
Bago, oo, bago pagkatapos na ng, o kaya binuksan na namin.
Tapos ngayon magdo-November na uli. Binuksan na namin tong... Pero di ba loves, ito lang hinuhulog-hulog natin ano, mga bagong twenty no.
Oh, ito lang hinuhulog namin nun eh.
Pag meron kami nakitang bagong twenty, hinuhulog agad namin.
Oo. Oo. Hinuhulog agad namin.
Tapos yun, sumahod kami nung sa ano, sa trabaho namin. Ayan, hinulog namin yung mga buo.
Mm. Hinuhulog na namin.
Nakatulala, loves.
Ang dami, ang dami, no?
<laughs> Di ko alam sasabihin ko.
Bilangin na natin.
<laughs> Bilangin na.
Oo, bilangin na natin.
Nasa magkano kaya yan?
Tingnan natin kung magkano.
Nakakatulala guys kasi
Start tayo sa one thousand.
one thousand?
Mm-mm.
one.
fifty, one hundred, one fifty, two hundred, three hundred.
three hundred.
Oo, three hundred.
E di nasa three hundred, ano agad yun?
Di three hundred thousand, ano? three hundred thousand.
Eh meron pang ano.
Ito pa pala, may four pa.
Apat, edi three oh four.
three hundred four. Oh, three hundred four thousand. Yan.
Tapos,
Tapos, sunod na two hundred.
two hundred, two, dalawang ano.
Dalawa.
Oo.
Bali, four hundred yun, ano?
Bale, four hundred.
Tapos, sa one hundred, ilan? one, two, three, four, five, six, seven.
one, two, two, seven.
Bali, ano, tag, ano yan eh? one thousand yan, di ba? Ano? Di seven thousand.
Hmm. Nasa magkano kaya yan, no?
seven thousand.
Sa fifty.
Sa fifty, hindi pa.
Nabilang mo ba to? Hindi.
Ilan yung fifty?
one, two, three, four, six, seven, eight. four hundred.
four hundred.
Mas meron twenty isa.
twenty pa isa. four hundred. Tapos sa twenty natin,
Ito kasi ano to eh, tawag dito, ang ginawa natin dito, isang libo tong isang haba eh.
oo. San libo, one thousand ano di? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen.
Nakakatulala. fifteen.
Tapos na to, no? Grabe. fifteen na twenty. Kanin, fifteen thousand twenty.
May barya pang sais dun oh.
<laughs> fifteen thousand twenty-six.
fifteen twenty-six.
fifteen thousand twenty-six.
Kasi kahit piso inuhulog namin eh.
Oh.
Ayun, naiipon namin guys. Sa loob ng isang taon, nasa magkano labs eh.
Dami.
Kukumpute na ni Trisha.
Tutusin natin kung magkano lahat.
Pati nga ako, nakasulat.
Ayun, oh.
Ayun, nakasulat guys oh.
Ang laki, no?
three oh four agad yung nasa unahan.
Oh, four.
So guys, ganun lang talaga. Pag meron kayo nasuksok, meron kayo mabubunot guys.
Mm.
So bali, ano, hindi kasi namin nakalain na ganito rin karami may ipon namin guys eh. Kasi, bahala na. Hindi namin iniisip na meron kami naipon. Ngayon lang talaga namin naisipan buksan kasi nakaisang taon na tong aming, pasuyo nga labs ng ano natin.
Talikan siya.
Hmm. Itong alikansya namin, isang taon na to guys oh. Bali, plastic lang yung binili namin para at least ay tumagal siya. Kasi mahirap kasi pagkahoy.
Grabe. Tapos, oh, three hundred twenty-six thousand eight hundred twenty-six.
Kasi mag... Yan lahat ang ipon natin.
Oo, ito lahat. Isang taon.
Grabe guys, ang dami.
Diba?
Oh, nakakatulala.
Isang taon namin naipon yan, guys.
<laughs> Nakakatulala.
Grabe, ang laki.
Kanina nagbibilang kami guys, hindi namin alam kung paano kami mag-uumpisa, kung paano bibilangin.
Oo.
Kasi parang ngayon lang namin na-achieve yung ganito.
Mm.
Ngayon lang natin na-achieve yung ano.
Oo, ganito, no?
Yung ganito, ang galing natin.
Grabe, ang laking galing natin.
<laughs>
Kaya guys, subukan nyo din. Mag-ipon din kayo.
So guys, mag-ipon din kayo guys.
Mag-ipon challenge din kayo.
Oo.
Sigurado may mabubunot talaga kayo, guys.
Kasi yun nga, totoo nga yung sabi. Pag meron kang sinuksok, meron mabubunot.
May mabubunot.
So ayun guys.
Mm.
Successful yung bali, magkano? Magkano?
Bali, ano, three hundred thousand twenty-six.
three hundred thousand twenty-six.
Mm-mm. Oo.
Yun ang naipon namin guys. So ayun guys, subukan nyo rin. Ipon challenge na.
Ipon challenge na rin kayo, guys. Ayun, oh. Dami nating ipon. Kaya mo, one, ano lang to ah, one year lang.
One year na ipon lang guys.
One year lang na ipon lang to.
Oh, ayan oh, one year na ipon guys.
Mm. Pag may mga extra kayo, guys, ihulog nyo na agad.
Oo, wag nyo na isipin na may inulog kayo para pag uh, dating ng meron kayong kailangan, meron kayong mabubunot guys.
Oo. Mm.
So ayun guys.
So, yun, guys.
Abangan nyo yung kasunod na video kung saan namin to gagamitin tong aming ano, naipon.
Oo. Excited. Excited na ako. <laughs>
<laughs>